Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Bawal po ang fake account. Naka-block ang profile. Dapat po ay Facebook nyo po talaga. Okay, happy Valentine's to everyone. So, good luck ano. Sana happy Pepe tayo later. <laughs> Okay. Yung mga, pa, yung mga may partner dyan, okay. Binabati ko kayo, ha. Galingan nyo. So, this is the energy ng person ninyo. Tingnan natin. Nine of Swords and the Lovers, Eight of, yan. So, meron tayo ditong Nine of Swords, the Lovers, and Eight of Pentacles. Um, Valentine's na Valentine's, ayoko magbasa ng mga ganito eh. <laughs> Ay, nako, nako naman. Come on. Okay, so sa mga nagtatanong kung bakit something napansin ninyo yung person nyo na parang iba ang trato sa inyo, there's something wrong sa kanya. Yes, meron pong gumagawa. Okay? And kung nakuha talaga siya ng third party, ayan oh. So I think may pag-asa naman kung gusto nyong tulungan yung person ninyo kasi sinagot kayo ni Hierophants at saka ni Magicians. Okay? Someone na makakatulong sa inyo. Okay? Lakasan nyo yung loob ninyo if ever nagdududa kayo, mas maganda po na magpa, ano kayo, magpa-check, magpa-reading. Ngayon, doon naman sa the other side ng energies dito, yung mga hindi naman single na magkasama naman kayo, parang namimiss mo yung dating amor ng person mo sa'yo. Okay? Namimiss mo yung dating kayo, yung pagde-date ninyo, yung saan kayo nagpupunta, yung effort ninyo. So, halimbawa, hindi ma-effort sa inyo yung person ninyo. Pwede nyo naman hapyawan yan eh. Pwede naman kayong magparinig sa kanya or kaya magtulungan kayo sa expenses. That's okay lang naman. Everything sa, when it comes sa relationship, talagang magtulungan tayo sa gastos. Okay? So yeah, yun, yun nakuha natin ngayon. Medyo nawawala yung amor ng person ninyo sa mga hindi po single, sa mga magkasama po ito. Okay? Sa mga long distance naman, yun, nahirapan kayo. Nahirapan din siya sa mga long distance. Yan, so, yan, like, ay, nako, buti pa sila. Parang may ganon, something in your mind. Okay?
So, dito naman sa Hierophant, and yun nga. So, parang good news ba to? Ano bang masasabi ko? Someone's talking din. Yan yung energy ng person mo, someone's talking. Maring February fourteen ngayon, iniisip niya yung parang paano kayo last year, paano kayo last two years. Yun. Parang may something plano siya, may gusto siyang gawin. Pero parang nag-uurong sulong, alam niyo ba yun? Mga ganon. Please, huwag kayo makipag-away sa February fourteen. Huwag po tayo makipag-away, bawal po magtampo. Di ba po yung iba pag hindi po nabigyan ng gusto nagtatampo? Bawal po yun. Mm-mm. Kasi kaarawan niya ng puso, dapat happy ka. If ever hindi po nag-effort sa inyo yung mga person ninyo, hindi nyo kailangan magtampo. Hindi talaga, promise. So, makinig lang kayo. Habaan yung pasensya ninyo. Baka kasi natatamaan din kayo possible ng twenty twenty-five. Mga hindi okay sa love. Baka po possible natatamaan yung person ninyo or kayo. Okay? Kaya nga po, mas sinasabi ko na magpa-reading po kayo para makita ninyo kung ano po yung mga kulang ng elements sa inyong birth chart. Kasi nakikita po doon. Sa magpapareading, meron po kayong balisa. Kaupoy, kinakausap po namin yung person ninyo. Wow, wow. Good thing is, meron siyang inaantay na something. So, yung mga iba dito, makakatanggap kayo ng mga regalo, ha? Congrats, ha, sa mga ma-effort yung person ninyo. Kayo din, hindi naman po pwede, hindi komo na lalaki na yan, hindi na tayo magbibigay ng regalo. Magbibigay din po tayo. Okay? Deserve nila din pong effort, bigyan, exchange gift, pwede po yon. Okay? Huwag kayo magbigay ng panyo, sapatos, and um, relo. Hindi po pwede. Okay? Huwag po kayong mag, mag, ano, mag-gift ng ganon. Pangit po yon. Ace of Swords, Nine of Swords, Three of Wands. Ah, ito nga naman. Gustong umuwi yung iba sa inyo. Gusto niyang umuwi. Gusto niyang magsaya kayo, mag-celebrate. Uy, congratulations, yung iba naman talagang may mag-propose. Itong February fourteen, no? Good luck, ha? Sa mga may partner dyan, dapat ready kayo. Ready talaga kayo kasi minsan talagang February fourteen, nagpo-propose po yung mga yan. Okay? Yan, good thing naman to. Okay to. Okay, so doon naman tayo dumako sa inyong energies. Kamusta kayo? Okay, yung cards ng person ninyo, huwag kayong mag-alala. Something missing lang talaga. Siguro maraming hindi magkasama doon sa February fourteen. So, ikaw ha, tingnan natin.
Page of Pentacles. Okay, sacrifice, pagtitiis, pagpaunawa. But you're still blessed. Kasi nga, yung mga iba dito, siguro yung nanonood dito sa akin, mahilig kayo mag-abuloy, mahilig kayo magbigay, magtulong. Okay, yun ang mga na-absorb natin dito. Pagdating naman sa relasyon ninyo, talagang ikaw lahat ang nagdadala para maging okay kayo. Okay? Okay, tingnan pa natin. Mm. Nag-e-effort ka para kayong paano kayo bumalik sa iba or sa dati. Kasi siguro mas okay kayo dati, sweetest. Siyempre, talagang sa una, talagang effort yan, di ba? Ikaw din, mahaba din ang pasensya mo kasi nahihiya ka, di ba? So, pinapayuhan po kayo dito na kailangan nyo din po baguhin yung mga attitude problem ninyo, ha? Kailangan din po yun. Kung may, kung may ugali po yung person ninyo, kayo din po, kailangan nyo din po yun magbago, mga mahal ko. Okay? Page of Pentacles, Six of Cups, and King of Cups, Seven of Pentacles, and Queen of Cups. So, meron tayo dito na parang try nyo mag-manifest, try nyo mag, ano ngayon, kasi someone na meron kang itatanim, meron kang, uh, kumbaga, pipitasin. Ano ba yon? Meron kang tinanim, meron kang something. <laughs> Hindi ko masabi. <laughs> Pipitasin o ano, something ganon. Okay? Etong araw nito, the best day, mag-enjoy po kayo. Hindi po dahil sa puso ngayon. Ito po ay para din po sa pagmamahal. Mag, sa mga single dyan, magtirik po kayo ng pink or red candle. Okay? Pwedeng pwede po yan, mga madam ko. So, yung mga nagbabad sa moon kahapon dahil full moon, congrats. Okay, ba't namatay? Wait lang. Okay, yan. So, good luck sa inyo ha. Magbabad kayo kapag full moon and new moon. Pwede po yun. Okay, moon water, gumawa kayo. So, pero pwede pag nag, pag nag-play ako ng YouTube dito ng prayer, kunin nyo po yun. Kasi, mabibless po yung water ninyo. Okay? So, sa mga nagbababad, pwede nyo pong i-play yung mga ginawa kong, uh, mantra, music, pwede nyo po yung gamitin. Para kung during the full moon and new moon, mas lalakas yung aura natin. Okay? Uh, mag-check din ako ng birth chart ninyo kasi kailangan po talaga. Baka po si mahina. May mga iba dito, ma'am, bakit po ako mahina sa ganito? So, kulang, maybe kulang ka sa water, sa earth, sa wood. Iba-iba po yan, no? So, chine-check po yan. Hindi po yan basta-basta.
The Star, the Hermit, and meron po kayong the Chariot, Page of Wands. So, may travel. May travel kami, nakikita akong travel. Kung ano po ito, matutuloy po ito. Okay? Kung anong pinaplano mo, ituloy mo daw. Kaso, meron dito na sinasabi, pinapayo sa inyo, mag-ingat-ingat po kayo kasi medyo nagdadalawang isip ka. Hindi ko alam kung ano to, pero I think good to para sa'yo. Okay? Okay daw to sa'yo. Gawin mo, makinig ka. Maaring halimbawa, um, tinawag ka ng kapatid mo, maglipat ka sa puntang London, nahihinang ka, parang nag-iisip ka pa, go mo daw yon. Okay? Anything na parang nagdadalawang isip ka, halimbawa gusto mo magpa-reading, nagdadalawang isip ka, magpa-reading ka. Pero hindi ko kayo inaano ha, choice, choice nyo po yon. Oh, ayan, di ba? Positive lahat. Wow. Answer prayer. Wow, alam nyo kung ano man to, pinagdadasal ko po kayo, lahat ng subscriber ko, lahat ng pa- followers ko po dito. Lord, bigyan nyo po sila ng ikaliligaya ng puso nila. Magiging masaya sila, magiging answer prayer po lahat ng manifestations nila. Gulatin nyo po sila. Inuutusan ko ng universe, anghel sa kalangitan, bigyan nyo po sila ng kaligayahan. Kung ano man ang binibigay nilang manifestations, ibigay nyo po. Dahil positive to, oh, parang open po yung ano sa inyo ngayon. So, congrats yung mga ikakasal, ha? Oh, the Justice, the Magicians. Meron ba ditong blinak yung person? Blinak ba kayo? Or parang ikaw yun ng black? Something ganon. Okay? So, I think medyo malungkot yung iba po sa inyo dito kasi wala nga naman talagang pupuntahan or something, parang naiinggit ka, nag-ano ka. But some of you is trying na makipag, uh, makipag-date sa iba. Okay? Try nyo po yun. Wala naman pong masama doon kung single kayo. Okay? Medyo malungkot ka lang. Yan. Yan. So, ano pa? Ano pa yung energies ninyo? May nakikita ako dito na parang kailangan mo talagang sumugal eh. Pinapayuhan ka talaga. Ayan oh. Parang two message yung bumalik or lumabas. May pinagdadalawang isip ka. Ano ba yan? Tanungin niyo yung sarili ninyo kung ano yan. Oh, diba? More blessings, everyone. Oh, my God, universe. Thank you, Lord. Alhamdulillah. Magsukol.
Hindi ko alam to pero binabawi ko na kayo kung bina, <laughs> binaba, binabawi. Binabati ko po kayo, okay? Congrats sa lahat kung ano man ito. Lahat ng pinaghihirapan mo, lahat ng gusto mo ay magiging success. Yan. Wow. Kung ano man to, kung may pinagdadaanan ka man bigat sa kalooban mo, ma- ma- mawawala din po yan. Kagaya ng sabi ko sa kanila, kanina, kung meron kayong tinanim, meron kayong aanihin. Okay? Yon, tama po yon. So, money, good luck tayo. Money, money. So, kung yung reading na to, syempre napapanood nyo kung hapon na, meron pa rin po itong effect. Timeless po ito. Pwede pa ito kahapon or anytime na maririnig nyo ang reading na ito. Timeless po ito. Wala po itong araw na sinasabi po sa inyo. Okay, the World. Page of, oh wow, regalo na naman. Good news na naman to ha, kayo ha. Wow. Pera yan eh, tinatanong natin kung kamusta yung pera nyo. May good news, unexpected blessings. Wow. Wow. Meron kang gustong lalabas na. Something minamanifest mo daw to. Wow. Ah, meron din, meron lang dito na parang siguro yung kinalulungkot mo yung person mo, even though na you're, you're blessed, pero parang pinifeel mo, parang feeling mo kulang ka, incomplete ka. Mali yan ha. Huwag niyong ipa-feel yan na ano. Kung magigising po kayo, lagi niyong dapat ganado yung energy niyo. Yan. Kung gusto niyo maligo, maligo kayo. Kung ayaw niyo, pwede kayo. Basta yung energy ninyo, i-calm ninyo po yan. Then, i-manifestations niyo po. Happiness is coming to me. I am blessed. I am, I am blessed. I am healthy. Kung ano-ano po yan, sasabihin nyo lahat, positive po yan. Pakikinggan po yan ng universe para sa inyo. Last two. Mm. Okay. Medyo ata may problema kayo sa ano, sa, hindi naman to problema sa, hindi siya malala. Medyo malungkot ka lang. Minsan kasi nakakaramdam ka. Pero pera yung tinanong natin ha. Sa pera okay naman. Medyo nakakaramdam ka ng sadness. Feeling mo parang walang nagmamahal sa'yo. Yan.
Inaayawan ka, parang ganon. Inireject ka ng something. Yan, okay. So, anyway, kumuha kayo ng ano nyo, water ninyo. I-bless natin yan. Pwede nyo painumin sa mga anak ninyo para protections. Pwede po. Yung mga water-water nyo po dyan, ha. Okay. Ready? Close your... Ay, ang tubig pa pala. Pwede naman. Mamaya, managinip tayo. Okay, yung tubig nyo, ha. So, pwede nyo po yan ibuhos sa bahay nyo. Pwede po kayo maligo. Pwedeng inumin. Pwedeng hilamos. Okay? So, dito naman tayo sa, ano, sa panaginip. Kung gusto nyo mapanaginipan yung pera, person nyo, uh, mansions, anything happy kayo, pwede nyo mapapanaginipan nyo po talaga yan. Okay? Habang mag, matulog kayo, i-play nyo po ito. Okay? Isipin nyo yung kamay ko nasa inyong noo. Close your eyes. Okay. So, good luck sa inyo ha. Yung mga Happy Valentine's Day, kung may mag-propose today, wag na wag kayong makipag-away. Please lang, kahit wala kayong, kahit hindi nag-effort yung person nyo, itong Valentine's na to, pwede nyo po kayong kumonsulta sa amin. Mag-message po kayo. Please, wag po kayong makipag-away. Please lang. Month ng puso ngayon. Please, bawal magtampo. Okay? So, ito po yung aking Facebook account. Yan. So, mag-message po kayo dito kung may mga concern po kayo. Bawal pong tumawag dito. Messenger lang po tayo. Dito po tayo sa Messenger, okay? Maraming salamat. Okay, magpapasalamat lang si ma'am. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng tulong mo sa akin. Hinding-hindi ko po kayo makakalimutan. Binago niyo po yung buhay ko. Dati po, excited po akong, ano to, excited po akong makausap ka. Tapos, ngayon, gustong-gusto ko po na Malaman ninyo kung gaano kayo ka-importante sa amin, ma'am. Sana po lagi po kayong good health. Talagang hindi na po kami makakahanap ng katulad mo. Nahanap po namin sa katauhan mo ang pagiging ina, kapatid, anak, lahat po yan naramdaman namin. Sabi nga ni Mama, parang ang bait-bait niyo po talaga. Kahit maldita po kayo. <laughs> Okay. Sabi ni Mama. Sabi ng mama mo, ha? Sige ka. <laughs> Oh, thank you, Nay. Salamat daw po, pinaparating niya po ang pagpapasalamat. Hin, ano to? Um, and good news po, si ate po nakaalis ng tuluyan. At good news po talaga, napakabait po ng kanyang asawa na. Wow! Yun. Ah, yes, yes, yes. Naalala ko, etong, etong pamilya na to, si Bunso, yung kausap ko, so si mother may sakit. Um, hindi naman totally malala. So, yon. May inaantay na pera si mother. So, lumapit sila sa amin para ano daw ang gawin, ganito, ganito. So, yon to, i-short natin yung story na lumapit sila sa atin na yun, na natulo, na, natuluyan, <laughs> natulungan sila. Okay? Lumabas yung money, yung ano, so yung, yung anak nilang panganay, kinuha na ng asawa, kasi dati parang may problema, nagloloko yung asawa. So, pinalove spell niya yung panganay. Good spell po tayo ha. Yon, so pinatul- pinatulungan natin yung lingkod. So, eto naman si Bunso, yung kausap ko, ang gusto niya is makaalis. So, eto yung good news. Hindi ko na lang binasa baka kasi ano. Pero good news na siya. Okay? Meron na siyang ano, um, uh, paalis na po si Bunso. Maniwala kayo sa hindi, four years na ata siyang nag-apply, hindi siya nakakaalis. So, si mother niya, like, seven years na or five years nagantay ng something na hindi ko alam kung ano yon. Basta yun lang sabi nila. Ay, hindi ko naman pwedeng sabihin dito. Yon. So, so basta um, maraming maraming salamat sa inyong tatlo. Dalawa sila, magka, tatlo sila, dalawa, isang nanay, isang magkapatid. Ay, dalawang magkapatid. Maraming maraming salamat po sa tiwala ninyo. Buong team ng Miley Tarot ay nagpapasalamat po sa lahat din ng client ko na natulungan. Maraming maraming salamat po. So, yung mga mabigat, yung pakiramdam nyo dyan, pwede pong i-check nyo muna sa reading. I-check po natin kung ano po yung problema ninyo. Okay? So, pwede po yan magaan, kaya po yan. Balisa, meron.
Kaya natin yang kausapin yung mga magagaan. Pag mabigat po kasi kailangan ng love spell and money spell kapag sa pera. Okay? So, again, di pa rin ako Diyos, tao pa rin ako. Muli po, Miley Tarot. Maraming salamat po sa tiwala ninyo. Bye-bye.